Sa lahat po ng aking mga nagagandahang mga subscribers, nagugwapuhang mga subscribers, hayaan niyo po ang aking uh, ipaabot sa inyo ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat na sana manawari ay mailayo kayo sa lahat ng uri ng kapahamakan, sakit man yan o problema man yan. Sana po maka, mailayo kayo dyan. Ayan. At uh, ito po ang ating tatalakayin. Actually, hindi na po siguro ako magsasalita at meron lang po akong ipapanood. Pero ang uh, ito pong ating kandidato na si Attorney Vic Rodriguez, ang sinasabi po niya ay uh, uh, yan po ang unang-una niyang gagawin sa Senado kung sakasakalit na maiupo natin siya. Yun pong bitay sa mga kawatan. <laughs> Ayan po, kung uh, kaya po suportahan natin si uh, Attorney Vic Rodriguez, isa na rin po yan, si uh, Congressman Marcoleta. Ganon din po, <clears throat> siyempre si uh, Pastor Quiboloy, ayan. At kung ito po ang mga nagsasama-sama na mga lahat ay uh, mga matitino, at uh, sisiguraduhin natin na gaganda ang uh, may pag-asa pang gumanda ang buhay nitong ating mga mahihirap na kababayan. At uh, sana nga po, kung nandiyan na siya, maipasa agad-agad yan. Pero baka po siguro ang magbubuwi na mano dyan sa bitay na yan, uh, sa lethal injection na yan, ay baka malamang-lamang ito na si Romualdez, si Zaldy Co at saka itong si uh, Manix Dalipe at yung mga iba pang mga uh, kongresista dyan. Yan po ang uh, siguro magiging uh, buhay na mano kung sakali. Kaya uh, dito po, balikan ko lang po, sandaling-sandali lang po itong ating mga subscriber na kung kayo man, kung hindi pa man po na ibibigay sa inyo ng ating Panginoon yung uh, madalas yung naririnig sa akin na blessings na manggagaling sa ating Panginoon or swerte, <clears throat> ay uh, pangsamantala po ay uh, ako muna ang magbibigay ng swerte sa inyo sa pamamagitan po ng ating raffle doon po sa John Verana Vlogs. At uh, yan po, nag-umpisa na po yan. Araw-araw na po natin gagawin yan. Dalawa po ng dalawa ang ating bubunutin sa halagang tig sa sampung libo. May pangbili man lang po kayo ng Magic Sarap. Ayan. So uh, habang nag-aantay po kayo ng swerte na galing sa ating Panginoon, ayun po muna ang swerte na galing sa akin ang ating sisimulan or uh, pangsamantala natin uh, uh, ibibigay sa inyo. At doon po, at ugaliin po ninyo, tuwing alas dose po ng tanghali ay i-upload ko po dyan yung aking, uh, yung pre-draw na ating uh, ginagawa dito, na kung saan po ay binubunot natin yung inyong mga pangalan dito po sa timba. Ah, ah, ito po, dito sa timba. At yan po ay uh, Kung kayo po ay nakapagpadala ng inyong katibayan na nag-subscribe kayo sa Verana Live Studio T V at yan po sa Jun Verana Vlogs, pag pinadala nyo po yan sa Tariq Hasan Mirza, ay automatic pong mariregister yung inyong pangalan dito sa messenger ng Tariq Hasan Mirza at doon po kami kukuha ng basihan ng inyong mga pangalan at yan po ay ililista po kayo isa-isa para po mapasama kayo dito sa timba <clears throat> na ating bubunutin araw-araw doon sa Jun Verana Vlogs. Anyway, hindi na po tayo pakakatagal pa dahil uh, actually po, uh, sabi ko nga po, mayroon mang manood dito sa akin o wala, kahit iisa lang po yan ay itutuloy-tuloy lang po natin na magba-vlog. At katunayan, ito po ang aking ipapanood sa inyo ay informative po ito na kung saan po ay mararamdaman po ninyo dito yung uh, ay yung uh, pagiging matalino rin itong si uh, uh, Attorney Vic Rodriguez. At uh, ating pong uh, sisimulan yung ating pagpapanood sa inyo nitong video ito para po mayroon po kayong alam at uh, para po <clears throat> may nalalaman po kayo or tayong lahat actually ay may malalaman sa uh, usaping ito. So, uh, yan po at uh, ayusin lang po natin sandali yung ating uh, mikropono. At uh, yan. Sabi ko nga po, hindi na po ako masyadong magpapakasalita rito dahil uh, unang-una, wala namang kwenta-kwenta to sinasabi ko. So, hayaan natin iba ang uh, ibang tao ang magsasalita uh, para po sa inyo. At ito, wala naman po akong uh, uh, kwan dito, kundi ang gusto ko lang po rito ay ma-inform kayo. Ano? So, ito na po.
Inyong ginagawa.
Ah, patungkol ho dito sa isinampa ninyo sa Supreme Court, pwede ho ba natin maipaliwanag ito sa mga kababayan natin, lalong-lalo na po sa mga masa? Bakit ho kayo nagpunta ng Supreme Court at ano po ba ang problema sa ating budget?
Maraming salamat at uh, alam ho ninyo, uh, ang dami kong nakakausap ng mga ordinaryong Pilipino at nakakatuwa dahil naiangat natin yung level ng diskurso at ito na nga pinag-uusapan natin ang budget. Minabuti at minarapat namin ni Congressman Sid Ungab na dalhin sa Korte Suprema, dumulog kami roon upang questionin ang legalidad, ang constitutionality ng twenty twenty-five budget. Sa mga uh, grounds na sumusunod. Unang-una, unconstitutional nabigyan nila ng zero funding yung PhilHealth sapagkat yung PhilHealth may pinagkukuhaan ng special purpose fund yan. Katulad nung uh, share niya doon sa sin taxes levied on tobacco, sigarilyo, alak at yung mga gumagamit ng matatamis, yung mga sweetened beverages. eighty percent yan automatic popondohan yung Republic Act one one two two three o yung Universal Healthcare Law, kasali dyan ang PhilHealth. Kaya hindi pe pwedeng bigyan ng zero budget ang uh, PhilHealth. Pangalawa, higit na malaki ang pondong ibinigay sa public works. Unconstitutional din yan sapagkat malinaw sa ating saligang batas, Article fourteen, nandiyan yan, nakasulat yan, Section five, na ang uh, pangunahing dapat bibigyan ng prioridad pagdating sa budgeting ay ang Department of Education, hindi ang Public Works. At pangatlo, ito yung uh, magdadalawang uh, linggo ng pinag-uusapan, unconstitutional yung enrolled bill sapagkat puno ito ng blanco. Yung final bicameral conference committee report na pinakita namin na blanco, twenty-eight line items ay blanco consisting of thirteen pages. At kahit ito'y blanco, ito ay pinirmahan, rinatipikahan at inaprubahan at uh, final sa House Bills and Index Service at ginawa ang enrolled bill. Unconstitutional yun dahil hindi ka pe pwedeng magpasa ng isang panukalang budget na punong-puno ng blanco. Korupsyon ang maituturing dyan.
Ah, una sa lahat, yung tanong ko po muna dun sa, di ba, may tatlo kayong basihan, yung PhilHealth, edukasyon, at saka yung Blanco. Doon po sa PhilHealth, ang kanilang dahilan ho dyan ay meron naman pong ibang, may iba, may pondo pa naman na maaaring paghukutan daw. Hin- ah, hindi ho ba ito sapat?
Hindi sapat yun sapagkat ito'y paglabag na malinaw sa ating saligang batas. Uulitin ko, yung provision ng, ng ating Constitution, I think Article six, Section twenty-nine yan eh, na yung uh, mga money collected on taxes levied for special purpose shall be treated as a special fund and shall be used only for that special purpose for which the collection was made. Yan nga po yung eighty percent nung uh, doon sa tinatawag na taxes levied on sin products, yung tabako, sigarilyo, alak, at yung mga matatamis na inumin. Malinaw yan at yung linabag ng, uh, ng uh, kasalukuyang budget. Eh, ayan eh, ano yan eh, kasong kriminal din yan eh. Dahil yan, eh, bawal na maglipat ka ng pondo at huwag mong pakialaman yung special purpose fund. Yan ay para sa Universal Healthcare Law.
Pagdating naman po sa edukasyon, ang sinasabi naman nila ay meron namang, ah, hindi ho ibig sabihin ng edukasyon doon sa konstitusyon ay DepEd lang. Kasama daw dito yung iba pang mga masasabi nating ah, ibang bagay tulad ng sa P M A at P N P A, kung ano-ano pa. Ano ang paliwanag dito?
Eh, sapagkat ibang, ibang klase yung sa P N P A, iba yung sa P M A. Yan ay sa ilalim ng budgeting ng D I L G at ng D N D, ng Department of National Defense. Hindi mo pe-pwedeng ihalintulad ang, uh, struktura ng P M A at P N P A at yung may mga, mga iba pang, uh, katulad nitong education sector. Sapagkat ang mga propesor sa P N P A eh, sumasahod sa P N P. Mga pulis yun eh. Yung mga profesor sa P M A ay sumasahod sa D N D. Mga militar yun eh. Navy or Air Force o kung anumang branch of service <clears throat> ng P M A. At ito'y ginawa lamang para maging bloated yung budget ng Department of Education at mapagtakpan yung trilyong pisong inilagak nila sa D P W H or Public Works at, uh, upang ikubli nga na higit na mababa yung funding o yung budget na ibinigay nila sa Department of Education.
Pagdating naman po dito sa talagang pinaka-controversial, yung blanco na sinasabi. Eh, ang sinasabi naman daw, yung BICAM report lang ang blanco. So, walang problema doon. At ang sinasabi naman nila, ang pinirmahan mismo ng Pangulo ay pi- ano na, may laman na, may nakasulat na. Ah, so, ibig sabihin, hindi po daw yan unconstitutional. Ano po ang paliwanag niyo dito?
Tama. Nagpapasalamat kami, inamin nila na walang blanco yung pinirmahan ng Pangulo, yung G A A. Sapagkat ito now gives rise to the bigger question. Sino yung makating kamay na nagpuno ng mga patlang o blanco doon sa Bicameral Conference Committee Report? Yung Bicameral Conference Committee Report ay hindi isang inosenteng dokumento. Ito ang pundasyon, ito ang basihan ng ating enrolled bill, yung General Appropriations Bill, yung G A B. Pag yan ay isinumite sa tanggapan ng Pangulo at yan ay napirmahan, magiging G A A yung G A B, magiging General Appropriations Act. At yung G A A natin ngayong twenty twenty-five is a clear fruit of a very poisonous legislative process. Inabandona ng ating mga mambabatas, lalo na yung miyembro ng BICAM, yung kanilang sagradong mandato na bantayan, ultimo, sentimo ng pera nating mga Pilipino. Somebody made a running computation and around two hundred forty-one billion pesos ang halaga ng iniwang blanco. two hundred forty-one billion pesos. Hindi birong pera ito. And again, Banat by Coach Oli at Jay, daig pa ng mga barangay na uh, nagpapasa ng konseho sa barangay ang tao ng budget nila. Yung konseho ng barangay marunong magpasa ng budget eh. Tanungin niyo sila, mag-interview, forty thousand mahigit ang ating uh, konseho ng barangay. Mag-interview kayo, tanong ninyo kung tama yung budget process na dinaanan ng ating twenty twenty-five budget. Ganun din eh.
Yung ating magagaling na mga municipal councilors, city councilors at provincial board members, they know how to pass a proper budget. And they know, and they will attest to this, hindi ka pe pwedeng magpasa ng budget na merong blanko kahit isang sentimo. That is illegal, that is criminal, that is unconstitutional.
Pagdating naman po doon sa sinabi niyo ito ay isang ah, criminal act, do you mean after this ah, pagsampa ninyo sa Supreme Court, eh, kakasuhan din ninyo po yung mga pumirma, ay yung mga pumirma na blanco po?
Sapagkat mayroong kinakailangang managot, uh, Banat By, ito ay a crime against public interest, Article one seventy of our Revised Penal Code. Anong kaso yan? Falsification of legislative document. And it will also involve usurpation of authority sapagkat hinahanap natin sino ba yung makating kamay na naglagay ng mga halaga doon sa daang bilyong pisong patlang o blanko na sadyang iniwan ng mga senador at kongresista na pumirma, nagratipika, nag-aproba at nag-file doon sa House of Representatives Bills and Index Section. Yan ay criminal offense. Bukod pa riyan, ito ay usurpation of legislative powers, ay isang krimen na uh, committed by public officers. Lahat ito ay mga pangunahing krimen na ating naiisip pa lamang. But for now, we have to do, uh, we have to file our petition before the Supreme Court sapagkat ito nga ay hindi basta-bastang usapin. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung constitutionality of no less than our annual budget, itong twenty twenty-five budget.
Ah, at in, hingan ko lang po kayo ng reaksyon patungkol po doon sa sinabi ng ating ah, Pangulo na sinabi niya na yung ginawa ninyo, eh, baka ang ending niyan, eh, mag-shutdown daw ang gobyerno at tumigil ang lahat. Ano po ang inyong masasabi dito?
Eh yan ay malaking kabulaanan. Hindi <clears throat> magsha-shutdown ang gobyerno. May mekanismo dyan, yung tinatawag nating reenacted budget. At yung sinasabing uh, so that we can continue destabilizing the government, that is wrong. That is totally misplaced and out of con out of place yung kanyang sinabi. Sapagkat ang issue dito ay corruption. Corruption sa kanyang administrasyon, hindi ang destabilisasyon. Because if we are destabilizing the government, Banat By, bakit kami tatakbo sa Korte Suprema? Hindi ba yan ay pagkilala sa rule of law? Hindi ba yan pagkilala, pagkilala sa supremacy of the Constitution?
Coach Oli.
Attorney Vic, so susundan ko na yung ah, tanong ni Banat By patungkol dito kay B B M kasi alam naman natin na separate branches ang legislative tsaka executive. Pero para sa akin na hindi naman ako abogado, eh kailangan bang umimik na ang presidente rito at may gawin kasi it's a given fact, may blanco. So wala siyang pwedeng gawin.
Consider
Dapat ang ginawa last year pa eh. Dapat hindi niya pinirmahan, vinito niya yan at nagtrabaho na lang sila ng reenacted budget. Anyway, isa dalawang buwan, kaya naman nilang ipasa yan eh. Kitang-kita naman natin eh sa magtatatlong taong administrasyon niya, pag meron silang gustong ipasa, kahit pilipit, pinapasa eh, in no time. So, eh, eh, ito, eh talagang hindi mo pwedeng pakialaman na itong budget na ito dahil tangi ang uh, lahat ng appropriation revenue ay magsisimula katangi-tangi sa House of Representatives. Not even in the Senate, Coach Oli. Malinaw sa ating saligang batas yan, Article six, Section twenty-four, na dapat ang lahat ng batas patungkol sa appropriation ay nagmumula sa House of Representatives exclusively. So wala tayong magawa dyan, dapat hindi na niya lang pinirmahan yan.
Mm, so, definitely may, may ano dito, may ah, blank items. Ngayon, nagtuturuan, nagtuturuan na. Hindi ba parang ang nilalabas dito ay ginagawang fall guy etong mga staff na nag... nag
Yun ang nakakaawa, Coach Oli.
ah.
Dahil nakikita ko yung direksyon ng mga pahayag, lalo na nung uh, uh, Congresswoman Stella Quimbo na tinuturo yung technical working group or technical working staff ng Senado uh, doon sa uh, Committee on Finance at nung uh, mababang kapulungan yung Committee on Appropriation. Kawawa naman ito. Itong mga ito, hindi gagalaw yan ng walang nag-utos. At ako'y naniniwala, mararangal at tapat yung mga naglilingkod dyan sa technical working group. Gagamitin lang sila dahil nagkaipit-ipit na. Hindi, hindi, hindi tama na ipitin yung mga uh, nagtatrabaho ng tuwid, nagtatrabaho ng marangal dyan sa House of Representatives, sa Senado. Dapat dyan managot yung uh, kung sino talaga yung may makating kamay na naglagay ng mga malalaking halaga, daang bilyong pisong halaga dyan sa iniwang blanco ng Bicameral Conference Committee Report.
Ayun, eh. So, sa madaling salita, sila ang salarin dito. Pero ito ba ay kasama doon sa kanilang immunity? Maka, pwede ba natin kasuhan tong mga to? Kasi billion po ito. At marami sila dyan. Ang sabi nga dito, eh, mga aapat na tao lang naman dyan sa Vicecam ang talagang kumokontrol niyan.
Eh, ito nga maganda, Coach Oli, we have to identify kung Vicecam ba ang tumira nito mga daang bilyong uh, pisong halaga being the third chamber or third house. Kasi baka meron pang fourth chamber, baka meron pang fourth house. Sino-sino kaya ito? Kaya nga lagi kong tanong, sino yung may makating kamay na naglagay ng halaga dyan? Babae ba siya? Lalaki ba siya? Tandem ba sila o marami sila? Ito yung dapat nating malaman. And I just like to take this opportunity that even the two former Senate presidents, no less than former Senate uh, President Frank Drilon said, ito yung pinaka-corrupt na national budget na kanyang nakita. Sinabi rin ni Senate President Tito Sen, na akin din naman kaibigan, na eh, may talagang maraming blanko at mali yung prosesong ginawa dito sa paglimbag ng twenty twenty-five budget. Ganon din yung sinabi ni Senador Ping Lacson, tatlong senador na ito, pang-apat yung kapatid mismo ni Bongbong Marcos, si Senador Imee. So kung titingnan mo, apat na senador, dating dalawang Senate President, at itong tatlong ito ay kumakandidato sa ilalim ng sariling partido ni Bongbong Marcos. So tatlo rito ang nagsasabi may blanko at hindi dapat pinirmahan itong unconstitutional budget.
Ito nga, sinabi nga na, na, na-discuss ko itong kay Drilon na sinabi niya, ito ang pinakakurap. Pero meron din siya binanggit patungkol doon na ito raw ay pinupolitika lang, parang ang pinapalabas dito, ang mastermind dito si P R R D. Dahil yung nagpal, nagpalutang daw, siguro kayo, si Ungab, kung sino-sino man, eh, again, connected kay P R R D.
Ang issue dito is corruption, hindi politika. Isang malaking korupsyon ang issue dito. At walang kinikilalang politika ito sapagkat ito ay six point three two five trillion pesos lang naman. six point three two five trillion pesos na pera nating mga Pilipino na dapat tayo lahat ay makilahok sa usaping ito.
Imagine mo yan. Nakakalula.
Napakahalaga, napaka-importante sapagkat ito yung ating taunang budget. Hindi kasalanan ni Congressman Sid Ungab. Hindi ko kasalanan kung kami nag-file ng kaso. Dapat ang lagi ko sinasabi, do not shoot the messenger. Ba't kayo nagagalit sa amin? Ginagabayan nga natin ang executive department eh. We're giving them the benefit of the doubt, pero tila eh sila nagtatanggol sa uh, both houses of Congress dahil uh, you do not shoot the messenger. Aming linahad ito dahil obligasyon ng bawat Pilipinong makakasaksi ng ganitong napakalaking krimen, napakalaking korupsyon na ilantad at ilahad sa taong bayan ang kanyang nasaksiyan at nakita at nalaman.
Uh, last question bago ko ipasa kay Jay, no? Itong komentaryo po dito sa sinabi ni Chiz, Senator Chiz, na tila nililito ang taong bayan sa facts. Kasi eh, simple lang naman eh. May blank items, sino nag-fill up? Pero ito parang nililito nila na meron na daw uh, di umanong pagkakasunduan, parang uh, ano na yun eh, oh, tapos naman na yan. Nag, ano na yan, uh, batas na yan. Okay na sila dyan. Parang ganun, ganun ang kanilang direksyon ngayon eh. Uh, Attorney Vic.
Hindi pe pwedeng uh, ganun lang natin tratuhin itong napakalaking uh, krimen, napakalaking korupsyon na ating nadiskubre. six point three two five trillion ito. At hindi nila pera ito, Coach Oli. Pera to ng mga Pilipino. And it is their sacred uh, duty to take care of every centavo that will come out of public coffers. Hindi pe pwedeng blanko at hindi pe pwedeng tapos na sapagkat yung pinakita naming Final Bicameral Conference Committee Report na aprobado, ratipikado, pirmado at ifinal nga sa House of Representatives uh, Bills and Index Service or Section, eh dito makikita mo na eh, hindi ito ordinaryong papel. May evidentiary value ito. At ano yung evidentiary value? Merong krimen na naganap. Merong dapat managot kung sino naglagay ng mga halaga diyan sa mga paklang na sadyang iniwan ng Bicameral Conference Committee Report. Hindi pe pwedeng iiwan mo yan sa technical working group o sa mga staff ng senador at kongresista. Bakit? Wala silang kapangyarihan eh. Hindi naman sila mambabatas eh. At malinaw sa konstitusyon, tangi nga lang ang mga mambabatas sa mababang kapulungan dapat magmula ang uh, any appropriation revenue or bill.
Yun, ah, attorney. Ah, ano pong masasabi niyo dun sa sinabi ng isang congressman na kaya niyo lang daw ito ginagawa dahil ah, gusto niyong maibalik ang ah, pondo na hiningi, hiningi noon ng Office of the Vice President?
Eh mag
Sige, tata, tama na po ito. Dahil mahaba pa po yan ay uh, yan po at uh, napakalaking uh, uh, kaso itong ginawa ni Romualdez na ito. At uh, yun nga, doon sa ibang video na hindi ko na po muna ipapanood sa inyo ay uh, <clears throat> yan po yung uh, uunahin ni Attorney Vic Rodriguez yung uh, pagpasa ng uh, death penalty para ma-injection na na ng uh, uh, tawag ito, forma, <laughs> formalin itong si uh, mga ta yung mga tambaloslos dyan. At uh, well, uh, ito naman po sa akin ay pinapabaka po kasi hindi pa rin nyo napanood yan. Kaya naman po iniiko ko lang po dito sa ating channel para lahat po kayo ay makapanood. At uh, bagamat sabi ko nga po sa inyo, kahit na isa na lang yung, uh, yung viewer natin, itutuloy ko pa rin po na ipaalam sa inyo yung mga nangyayari sa ating uh, bansa para po mayroon po tayong nalalaman. So kaya nga po uh, sa darating na eleksyon ay siyempre, yan pang tatlo na yan. Uh, Vic Rodriguez, Marcoleta at saka ito si uh, Pastor Quiboloy ay uh, ibuto na po natin yan. Para sa ganun ay kahit papaano ay mabago man lang at hindi na tuluyang uh, masimot pa. Pero hindi na po, simot na po eh. Simot na po talaga yung, uh, yung uh, pera ng bayan. Kaya ang ibig ko po sabihin dito, kung magpapanibago man, uutang po ulit tayo. So at least kung itong mga ito ang uh, mailalagay natin dyan, na alam naman natin na hindi naman mga kurakot to, ay kahit papaano ay may pag-asa pa itong ating mga kababayang mga mahihirap. So ganun pa man, Ay uh, nais ko po sanang uh, umapila sa inyong lahat mga kaibigan na bagamat uh, sinasabi ko po rito na wala nang kakwenta-kwenta itong ating uh, pinapalabas dito ay uh, si, uh, itinutuloy ko lang po at uh, para po sa kapakanan ninyo lahat. Uh, ano po? So yan lamang po ang uh, siguro ang aking mai, uh, maibabahagi sa inyo. Mayroon pa po dyan at uh, yung pong sinasabi, marami pa po yan. So, so siguro sa mga ibang araw, akin din pong ipapalabas dito sa ating channel para po may alam po kayo. So, ah, uh, ito na po, kasunod na po dito yung video. Nagagawin, gagawin ko na po yung video, yung uh, magpaparapol na po ako, yung uh, pre-draw natin at uh, ilalabas po ito. I-upload ko po mamaya po, ha, mamayang alas dose ng tanghali para inyo pong mapanood kung sino po, sino-sino po yung mga nanalo or nabunot nating mga kababayan. <clears throat> At sabi ko nga po na kung uh, hindi pa dumarating yung blessings ng ating uh, Panginoon na madalas yung narinig sa akin, ay pangsamantala ako po muna magbibigay ng blessings sa inyo. At uh, gusto ko lang pong, pong i-remind sa inyo na yung pong ating mga may bahay, huwag po masyadong uh, inggitira at nakakita lang kayo ng inyong kapitbahay na nag, uh, nagdadala ng kanyang uh, extra income or extra work dyan sa inyong mga, sa kanilang mga bahay, ay huwag kayong mainggit ng inggit. At tingnan nyo yung uh, yung ating uh, sinabi, yung ating uh, ikwinento sa inyo kahapon, na sa sobrang pagiging inggitira nitong kumare na ito, ayan tuloy, inuwian siya ng kanyang asawa ng mga bangkay at doon <laughs> iimbalsamo sa bahay nila. Anyway, at uh, maraming maraming salamat po muli. Ay uh, tangkilikin po natin ang atin. Kagaya po nitong Verana Live Studio T V, subscribe nyo po ito. Ganon din po yung John Verana Vlogs para doon po ninyo masusubaybayan yung ating pamimigay ng kahit na papaano ay makakatulong sa inyo na may mang pangbili man lang kayo ng Bitsin or Magic Sarap. Maraming maraming salamat po sa inyo.